Tayo is magpapadugo ng poste.
Bang sinda.
Di pagkatasta sa pati lalamunan, sabi kan Tagalog.
Mau di pa sa badyo.
Ano po? Putang ina, naghihidali ang walang lintik sa umaga.
Yan.
O, patanggo, patanggo naman dito nyo.
May padugo tayo na isang dumalaga na manok.
Dumalaga naman, oh.
<laughs> Nag-video pa na.
Dumalaga. Iba mo yan, nay. Dumalaga naman ako. Wala. Ano ang hagdan na ang mga gwapo?
Nagpadugo ang pagaruan.
Hindi na padugo yan. Ta, madugo man sana kita dyan pag kita nahungkang.
Oh, ayan si Mister Pogi.
Na gwapo.
Nakasanglason pa.
Duman.
Bago kita magbuhos, ah, paduguan muna natin yung puting na bubuhusan.
Mas masarig garo dyan ang ano, pagturukan din kiti padugo dyan no. <laughs> Di na kimay ma budok pa.
Kaputan ko na.
Ibitan niyo.
Ang tagay di magbitay da. Para mo kung ano.
Saring matitian ko dugo.
Ano ini tayo on?
Yan. Pagkatapos lulutuin na yan ni Mister Pogi.
Maano ang dapat i-ano ito, ta ito maglinis ang ano kang ano
Tayo.
Dabay mo lang kung ano.
Yan pa yung isa. Sa bukas naman to. Pag nagbuhos tayo, bali isa lang muna.
Ah, sumainit dyan.
Yan.
Lukbo talaga init din.
Tama na.
Okay.
Wala muna sa jar.
Na. Ito, isa nabuhusan na natin to eh kahapon.
Ah, mag-password pala ng...
Ay na.
Tapos itong isa. Yan.
Di na.
Anong password kang kasirola na
Pagkahuros duman.
Mm.
inay? Ay, ganun lang pala yung password na.